Muna tayo. Ang ano lang naman pala dito, yung ano lang, eh, no, nagbabaha lang daw. Pero humuhupa raw in 30 minutes.
Yung suggestion nga nila, oh,
Oo.
follow up ko na lang sa master plan natin.
Oo. Oo. Kasi sinasabi lang, mapaalala lang kay Mayor mamaya. Pero ma'am, nakikita ko rin siya kagabi, yung pinto sana doon sa dulo. Oo. Para yung mga estudyante na pumapasok sa San Lorenzo, Manggahan kayo, makadaan dyan, di siya ang layo ng tangtungan nga raw dito.
Kailangan ng permit mo sa
Oo. City naman may si ISD naman eh.
Saka talagang ano lang, first come, first serve tayo para lahat mabigyan ng chance.
Thank you po. Thank you so much.
Sige, titignan ko lang to. Saglit lang ha. Kuya, morning.
Ang taas nito.
Ito po yung sa kontador naman ho ng Villa Crucis. Tapos yung second phase, ito naman po nakaambala rin.
Oo. Yeah, ito maayos naman.
Ito po maayos na po siya.
At least nakabundle na ano.
Nakaayos na po sila.
Opo. Yes, salamat. Oo, at least kahit marami, maayos naman.
Tapos po doon sa dulo, meron po siya. Hindi po siya makakaya na hakbangin po kasi kailangan po niya pag matanda po. Pero kung ito po yung madadaanan, mabilis na po siya. Kasi ginagawa po ngayon ni Kuya Panes Street na
Oo.
Yung doon naman po sa Villa Crucis, Gawad Kalinga, sa semento po muna kasi nagbabasa. Pero wala lang po nagpagawa ng
Ang problema ko parang every side dadaanan kasi gumagawa yung Kuya Dano.
Kaya naman pwede
Tapos sila
Villa Crucis.
Ha? Ang ganda na. Bundle na.
Ha?
Mayor, picture na sila. Ito mga...
Sige, sige. Lapit tayo.
Oh, yeah.
Stop, stop.
Stop.
Okay. Salamat.
Thank you po.
Thank you.
Ano, Mayor, ikot pa tayo dito sa ilang-ilang?
Ay, baka hindi na po. Ay.
Tapos, pagtapos na, Mayor, kasi mayroon akong papakita na picture.
Yeah.
Nakapagpa-picture din.
Salamat. Yung cellphone. Ayun po, bigay niyo po yung cellphone.
Ay,
Hello po.
Thank you. Thank you. Thank you, Tap. Malaking bagay sa amin. Opo.
Tayo sa may pinto.
Opisyales. Dito po, dito po. Saan tayo?
Naha 12, Naha 8, ano pa ba tayo? Naha 10.
Lahat naman to, sir. Sige na.
Yes, salamat oh. Admin, halika dito. Ito po admin po namin.
Ay!
Dito, dito. Admin dito ng Napico yan.
Yeah, tara.
Okay po.
Thank you. Salamat. Thank you. Salamat. <laughs> Okay lang. Aba. Ano ba? Susunod na po ha.
May paano pa sana ko sa inyo, Mayor. Pero sabi ni Cab, eh, schedule na lang. Kasi medyo may crowded
Ay, sige, sige.
Ay, dito tayo sa sasakyan niya.
Bike na lang.
Pwede natin i-next. Oo.
Bike na lang.
Ah, kailangan i-ano for clearing. Oo.
Donation.
Pero kung
Ano?
Pero for clearing, pwede naman special ops para.
Ah, sige.
Oo, sige, paano natin. Engineer, ito, ano, lupa niya okay na?
Yes, sir.
Opo.
Okay, kasama na dito.
Naha
Naha 10, 2.
2, 12.
Ito, Naha 12. Ito, ito presidente ng
Pipino.
Yes po, naka-sec na kap, naka-sec na po, naka-sec.
Endorse na natin. Pwede natin
Thank you.
Mayor, meron na pong deed of donation.
Oo, gagawa namin ito. Sa ngayon, pag ganun siya.
Dalawa po bali ito. May deed of donation na po sila, pero wala pa po.
Eh, di bale, importante, pwede natin gawa ng
Okay.
Gagawa na po natin ng design. Oo, gagawa na natin ng program of work. Wala pa eh. Wala pa tayong ano dito, pero gagawa na po natin.
Yes po. Thank you, Mayor. Thank you.
Yung street light daw, may notice to proceed na for ano,
O, dito din. Sa Sampaguita, Mayor, okay na.
Yung sa Sampaguita naman po, barangay.
Okay.
Gusto ko rin sana dito rin eh. Sa ilang-ilang.
Opo, kasama to. Buko.
Abong
For entire Napico natin.
O yun! Talaga?
Yes.
Tapos forward po namin sa inyo yung deed of donation.
Patulong na, patulong na sa pwesto yung mga poste. Hindi, ano. Pero maliliit lang naman yung mga pedestal natin. Hindi na kagaya dati, ganyan kalaki. Street light. <laughs>
Bigay po namin, engineer, yung deed of donation po nung status ng deed of
Sige, para Pero ano, through land management na lang mag-ano sa kanila para hindi na magulo. Sa pagkukuha kayo sa land management. Okay, thank you!
Picture daw.
Sobrang taas naman yan.
Nanginginig.
Salamat, salamat.
Ayun na, ulan. Ulan na.
Umaambon na ulit. Maraming salamat.
Admin, admin, admin. Okay.
Sunod kami doon? Sunod na ako lang doon sa barangay. Saan ba? Ha?
Wala, lalagay pa namin.
Ang hirap kasi pag kailangan natin ayusin kasi patawag kayo dalawa. Patawag kayo ng patawag kayo meeting ng presidente.